Morning guys, kakain na nga pala kami ni Commander. Ayan, sangkatutak na pansit yung uulamin namin ngayon. At adobong atay ng manok. Manok at may liig. Balon-balunan. Sama-sama na. Ayan, kakain na si Commander Cobra. Ayan. That's it guys. Ano sa'yo mo? Ano sa'yo mo?
Sana sa'yo.
Salamat kay hindi ko na-on kanina. <laughs> Tumawag. Ano kasi to?
Balon-balunan.
Ba't sabi mo saan ano, binitingin ng ban-ban-ban? Oo nga pala. Naiyak ka rin ayaw mabisto, no?
Ewan ko sa'yo.
<laughs> Commander talaga talat-talat yun, no?
Dali na sabihin, balon-balunan ah.
Oo nga pala. <clears throat> Hindi ka naman kami talaga kanina nabubulol eh. Ang nabubulol yung balon-balunan, hindi ka. Nilagyan ko ng sabaw doon kanina. Palasa.
Diba?
Medyo nagbasa. Lagyan ko marami sabaw. Ang lasa. Sino dyan may? <clears throat> Kain tayo mga idol. Daming ulam. Balon-balon lang. Sarap. Tama-tama kasi mayroon ka. <clears throat> Naisip ko nga yan eh. Kasi mayroon ka. Masarap. <clears throat> Masarap kapag <clears throat> kasama mo kumain. Kahit siguro hindi masarap yung ulam, kasama mo. Masarap na din.
Bola.
Ayaw mo ito. <clears throat> Sabi na. Sarap. Kain tayo guys.
Laki ang mga. <laughs> Kaya si Mrs. kasi lalakihan niya raw ng
Mm.
Ako hindi. Maliit lang.
Ano ka talaga?
Ano ko, mamo? Ganyan ang dapat, mama.
Bahala ka.
<laughs> Ibig sabihin kasi kung ang nganga mo malaki, kaya napili mo kinakain mo. Masarapan. Baba mo ko dito. Doon. Ha?
Ano?
175 dito, 165.
Ano?
Manok.
Saan 165?
Doon. Bungad.
Saan?
Yeah.
Paglabas yun? Mura.
Init.
Kaya mas mura.
Hmm?
Mas mura kaya.
Hmm. Ang mado. Dito na sa bungad, papuntang Kinit.
Mm.
Doon sa may Kinit, di pa mas mahal.
Ito bungad mo na lang.
Hmm? Hmm? Kasi Commander kasi ayaw na. Iniwan niya na ako.
Quarter na agad pala.
Hmm. Hmm. Sarap. Sana ubusin, guys. Dami tira. Nataw ko na, di talaga kaya. Karami. Yung Commander, oh. Toothbrush na. Yan. Hindi. Kaya pansit na tira. Busog na busog na. Ito. Bye-bye.